So, hi guys! Welcome back again for another vlog. Dito tayo sa DALI. Nag-accept sila ng mga online, alam mo na, payment like PayMaya, ganun. 45. Tapos yung gatas niya. Ito yung mga biscuits nila dito, which is yung mga Fruities sunflower crackers. This is 41.75 lang ang isang pack. Ayan. Mamaya ko na lang mag-voice over na lang ako mamaya pagdating dito. Cream O, ayan. Cream O is 67. Ayan. Maganda tayo pumunta dito ngayon kasi nga umulan. So, konti lang yung tao talaga. Ayan. Try natin ito. Gatas.
May milk din sila, oh. Hindi ko alam kung magkano to eh. So nga lang nakalagay buy one take one, no? Hindi sure kung magkano yan. So hi everyone! Si Diana naman to at magpa-vlog ulit tayo dito sa DALI. So this is my second vlog here in DALI, Kalentong. Ilalagay ko po sa description yung address. <clears throat> Ilalagay ko na lang sa description yung address nitong DALI na to para alam niyo kung saan kayo pupunta. Itlog. Wala na kasi akong egg eh. Itlog nila is, ang alam ko, 108. Ayan. 108. Ang sugar nila dito is 34 pesos. And then, ang mga cream densada is, hold on. Tingnan natin kung magkano. Saan kasi magkaiba yung presyo? Tingnan mo. Wash sugar, ito yan. Sweet and thick creamer, angel creme densada. Ayan, 59. The Lady's Choice mayonnaise din. All-purpose cream, 68. Ayan. 68 siya. Evaporated creamer, Health Cow, which is ito. This is 27.50. Alaska 75. Kasi yung iba dito mga chips na to eh. Yan o. Yung chips nila dito is 33.75. Fruities. Ito yung mga candies na yan. Para makita nyo dyan ng mas malapitan. Ito yung DALI talaga na malaki. Compare sa ibang DALI na napuntahan ko. Ito talaga yung